Tumirik na nga.
Guys, magre-rescue tayo dito sa baha. May kukunin tayong B M W. Ayan o, baha o. Ayun, tumirik B M, ayan o.
Gusto na nga po, tumirik na nga eh.
Aatake natin ngayon yan. Lapitan na natin. Ayan o. Walang power to, malamang. Automatic.
Ay, yung pinapunta, boss?
Yes, sir.
Oo, sige.
Kaya, ano lang sir? Babali na lang po yan.
Sir, palipat na lang ng van, sir.
Sinilas ka?
Magtatanggal tayo ng ano ngayon. Sapatos. Lulusong tayo sa baha, mga kahatak. Ah. Papa muna tayo pa. Tutukan na natin. Ha? Ah. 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 Tara, karga natin. Ulan pa. Ito mga kahatak, ipapalit ko yung basa kong damit. Kanina pa to eh, basa eh. Tapos mamaya, papalit ko rin yung tuyo. Kasi, ano, umuulan. Wala naman akong sugat sa paa eh. Di, sa, hindi, hindi siguro tayo magkakaliptos nito. Yung mga kahatak, lagyan natin ng power para mai-release natin yung cambio.
Pagsisirikan. Gago ka ba? B M W yan eh.
Tsaka yung e-brake.
Ito ka nga.
Ayun, tama yun, tama. Yan, buksan mo.
Oh, tara tayo! Yan.
Sir, pakiabangan na lang sa loob, sir. Mabilisan lang kasi yung power niyan eh.
Ano, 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 i-bandar ko?
Kahit neutral lang, saka ano, release yung e-brake.
Bandar lang ko na lang pag na ano. Ay, si, siya na lang kasi alam ko para taga-B M yan eh.
Mabilis mag-charge yan niya. Huwag mo na i-start. Pinoy, kabit mo, Noy. Yung pula dun, oh.
Negative.
Ito, positive.
Ito, positive yan.
Positive, itong red.
Tapos sa bakal na lang yung ano, yung itim. Dito, yan, oh.
Yan. Sarado ko yan, pare, wala yan.
Eh, boss, neutral, neutral. Excuse lang, boss, excuse lang.
Sige lang yan. Sorry yan, sorry.
Malalim uli yung baha, mga kahatak, oh. Tuloy-tuloy kasi yung ulan. Kaliwa, kaliwa! Ay, mga kahatak, naisakay na natin. Yan, tinatalian na ni ano, Mark G, oh. Bali hanggang dito yung baha, mga kahatak, oh. Yan, oh. O, dadalhin pala natin ito, mga Quezon City. Ay, sampa na natin yung bed. Ay, sakay na rin natin. Ay, mga tumulong, mga kahatak, oh. Mga bata, oh. Tinulungan sila. Kanina pa sila dito, alas kwatro. Ay, nandito na tayo, mabababa na natin. Dito tayo sa EDSA, Quezon City, B M W, mga kahatak.